Sir, magandang umaga po.
Oy, Ted, magandang umaga po. Mukhang sobra yung introduction mo, Ted, ha? <laughs> Maraming maraming salamat for this opportunity, Ted.
Opo, salamat po na marami and again, thank you for finding time.
Opo.
Akin pong kasama sa programa si Chacha, ano po, siya pong aking kapareha.
Chacha.
Morning,
Okay.
Okay.
attorney.
Good morning po.
Opo, sige po.
Good morning. Good morning.
Okay. Ito muna, dalawa pong aspeto, Commissioner, ha. Una, opo, ito pong ginagawa ngayon ng dalawang kapulungan ng Kongreso.
Apo.
Sa aking panayam kay dating Majority Leader Boyet Gonzales, sinasabi niya, ang paraan po ng pag-amyenda sa saligang batas ay idadaan po sa pangkaraniwang sistemang pinaiiral sa paggawa po ng pangkaraniwang batas. Bagamat ito po dadaan daw po sa plebisito kinalaunan. Ano po yung take dun, sir?
Ted, tama po siya, no? Ang ating modelo ay ang United States at ang India. So joint resolutions po ay dumadaan po sa proseso ng isang batas, ng isang bill. Iko po ay naging kongresista, Ted. So yan po ang prosesong susundin po natin.
Okay. So dito po, sir, dahil ito po ay resolution of both houses, bagamat nanggagaling ito sa Senado, number 6, number 7 in the House, no need po to convene as one Congress and to vote separately?
As one Congress or as one body or one assembly, Ted, hindi na po kailangan. Noong 1935 Constitution, nakalagay joint assembly. Sa 1987, wala pong ganong joint assembly. Kaya ibig sabihin po, separate po ang kanilang assemblies, House and the Senate, and separate voting sila.
Okay. So in this mode po ngayon na pinaiiral po ng dalawang chamber as regular bill ho na sistema, ano yan, they will just adapt yung kanya-kanya kung walang pagbabago and ratify it and submit for plebiscite. Ganun ba yon?
Ang mangyayari po dyan, Ted, kung may kunting diferensya, as you know, magkakaroon ng bicameral conference tulad ng isang ordinary bill. Pag may kunting diferensya, pag-uusapan nila, and then submit it to the people for a plebiscite through the Commission on Elections.
Okay. You said plebiscite. Ang binabanggit ho ngayon, eh gustong isabay ito sa regular national and local election sa 2025. Is that legal?
Kung akong tatanungin mo, Ted, yan po ay hindi po tama. Sa isang kaso po, Occeña versus Comelec. Occeña 1980, ito po ang sinasite po nila eh, na pwedeng pagsabayin daw ang plebisito at eleksyon. Pero ang issue doon, iisa lang. Kung ibabalik sa 70 years old ang retirement age ng isang Supreme Court. Yun lang po ang one constitutional amendment. Si Teehankee nag-reserve doon. So, napakasimple ng issue yan eh. But this time, complicated po, complex.
Three constitutional provisions, economic provisions na may impact sa ating buhay. That's why si Teehankee, Ted, ay nag-reserve doon. And one subsequent decision, Occeña versus Comelec, also ang title 1981, he mentioned doctrine of proper submission. Ibig sabihin, bigyan ng panahon ang taong bayan mag-discuss because they are not rubber stamps. They are not blind. So dapat the people should understand ano bang implikasyon ng constitutional amendments na ito. Kung isasabay sa election, Ted, how will people understand? Busy sila sa pag-aaral ng biodata, ng background, ng propaganda ng mga kandidato. So how can they study, not rubber stamps, ang implikasyon ng mga constitution amendments na ito?
Doctrine of public?
Doctrine of proper submission.
Of proper
Proper po, proper submission.
submission. Oh.
Meaning sa tamang proseso na naiintindihan ng taong bayan.
Okay. Okay. Mm.
At ito pong doktrinang ito ay binanggit din po sa isang kaso, Tolentino versus Comelec.
Mm.
Ang issue po sa Tolentino versus Comelec, dapat bang ibaba ang voting age from 21 to 18?
Mhm.
Sa opinion po ng isang justice na pinagsamahan po ng several justices, binanggit din po ito, ang doctrine of proper submission. Dapat naiintindihan ng taong bayan kung ano ang kanilang sasang-ayunan.
Mhm. Opo. Bilang dati rin pong COMELEC Commissioner, baka po makatugon kayo sa katanungan na kasi po ngayon parang napakasimple ang presentasyon ano ng ilang senador dito at ng ilang congressman na sa harap na pahina itong eleksyon, sa likod kasama ng party list ang plebisito. Ano ho ba dapat ang lalamanin kung magpe-plebisito, no? Hindi isasama dito po sa regular na halalan sa katanungan na sa tatlong mahahalagang probisyon ng saligang batas. Ano ba dapat lalamanin po mismo ho ng babasahin ng botante bago bumoto ng yes or no?
Ang ilalaman po niya na, Ted, ay yung yes or no kung payag sila sa constitutional amendments na ito na panukala ng ating Kongreso, Senado at House. Yan lang po ang gagawin po nila.
Mm.
Pero po, ang issue ito ay komplikado po eh.
Mhm.
It's not a matter of checking yes or no. Dapat naiintindihan po nila. Just imagine po, halalan po ito involving more than mahigit baka 10,000 kandidato po yan, no? That's why mahaba po ang ating balota, no?
Mhm. Mhm.
Napakahaba po.
Mhm.
And election is the most complicated democratic process in our country. At isasabay pa ang plebisito, masyadong komplikado, Ted, eh, kung gagawin po ito. Kaya dapat po hiwalay. Of course, sasabihin po nila, expensive po eh, malaking halaga.
Oo.
But democracy is not cheap. It is expensive. It is for the good of the country sa pangmatagalan, in the marathon run. Ang demokrasya ay expensive.
At hindi mo dapat pinipresyuhan, opo, ang ganito pong uri ng exercise, no?
Totoo po, Ted. That was the issue, Ted, doon po sa automated elections. Ang issue noon ay napakamahal ng automated elections. Anong sabi po ni Gordon, who was the chair of the Senate Electoral Committee? Democracy is not cheap. A good democracy would mean expensive elections for the good of the people in the long run.
And perhaps you do not put a price on the right of the people to know. Ano ho? Dito ho sa...
Tama po, Ted.
Opo. Sige. Opo.
Tama, po kayo dyan.
Opo. Professor, yung pong sa akin tanong lang kung ano ang lalamanin, pero hindi ho ba bago ka bumoto ng yes or no, may paliwanag muna, mayroon munang mga babasahin ng botante. Eh, kung ganito pong tatlong provision ito na gustong baguhin at lalagyan lamang ng unless otherwise provided by law, paano kaya wordings dun sa tanong?
Dahil nga komplikado yung tatlong constitutional amendments, Ted, no?
<laughs>
So yan po ay bahala po ang ating Kongreso dyan to formulate the right questions.
Okay.
So kung dapat mahaba o kung yes or no, sila po ang magpapanukala po niyan.
Opo, pero yun, doon pa lang ho ba sa kung papaano ilalatag ang tanong, doon ho ba pwede nang questionin niya na mamamayan kapag kung sakasakali bago ito aprubahan ng COMELEC at iimprenta yung balota kung ito po'y itutuloy nga na plebisito?
Sa Occeña versus COMELEC po 1980 decision at Occeña versus COMELEC 1981, yan po ay dinala po sa Korte Suprema kung itutuloy ang plebisito o hindi. Kaya ang taong bayan may karapatan po bago ihain ng COMELEC ang isyong ito o kahit na ihain o dalhin ng Kongreso sa COMELEC, pwede na mag-file po ng petition for TRO o restraining order ang taong bayan.
Opo. Sige po. So, Professor, ito hong concern dito ni former CJ Renato Puno, no, na ito hong paglalagay ng unless otherwise provided by law ay constitutionally infirm, no? Baka daw po ito ma-question din kasi kapag nilagyan mo ng ganitong provision ang isang provision ng saligang batas, nangangahulugan nga daw na lahat ng gagawin mong batas, oo, under this unless otherwise provision by law line ay mangangahulugan ng plebisito bawat isa na ipapasa. Is that correct?
Yung provision na yan, Ted, ay only for this economic provisions na binanggit po sa resolution number 5, number 6, number 7. So all other provisions na walang kinalaman sa tatlong amendments na ito on public utilities, on advertisement, on education, ay hindi po masasaklaw po ng unless otherwise provided by law.
Okay, sige po. Doon po naman sa sinasabi din po ni former CJ Puno na ang dapat amyendahan ay yung mother provision sa Declaration of Policy na kung saan po doon isinasaad na ang dapat daw po ay lahat ho ng mga lahat daw po ay dapat pangasiwaan solely ng mga Pilipino, particularly nga po ito hong pagpapatakbo sa ating ekonomiya.
Yan po ay effectively controlled by Filipinos yung ating pangkabuhayan, Ted, no, sa Declaration of Principles. That's why ako po ay kumokontra po sa charter change, Ted, dahil bumabangga po yan eh sa Declaration of Principles, isang pilosopiya ng ating bansa. Na samantalang pwedeng gawin ng batas through legislation, pwedeng baguhin naman natin, no? Pwedeng i-relax ang provisions ng ating saligang batas. Yan po ay tatamaan po eh. So unless that is changed, tama po si CJ Puno, magbabanggaan po ang dalawang provision na yan. And the philosophy will change. That's why this is not only an amendment, Ted, this is now a revision, major overhaul ng ating saligang batas.
Ang sinabi po specifically nga po ni Justice, if I may engage you po, Professor, Article 2, Section 19, sinasabi nga daw po dito, the state shall develop a self-reliant and independent national economy effectively controlled by Filipinos.
Opo, opo.
Ito ho yung dapat amyendahan kung gusto nilang amyendahan.
Pwedeng pagsabayin na sana, ha, Ted, dapat na pag-uusapan din yan. Yung provision na yan. Hindi lang po yung provision sa resolution number 5 yung and 6 and 7. Dapat po ay kasama din po yan sa pag-uusap.
Opo, kasi daw po, ito ho kasi yung nagsasabi nga na ito ho yung naging panuntunan ng lahat kung bakit meron po tayong nationalist or protectionist provision sa ating saligang batas. Ano po?
Tama po kayo, Ted, yung po ang espiritu at diwa ng ating saligang batas. A nationalist constitution that is intended for the common good of the Filipino people. Pag binuksan mo ang ilang probisyon, Magiging babangga yan sa section na yan na binasa mo, Ted. Kaya dapat napag-uusapan din yan ng ating Kongreso.
Opo, sige. So sa ngayon po, kaninyo, no, kaya kayo hindi nga sang-ayon dito po sa isinusulong na charter change na ito, tatlong aspeto po ito, no? Yung nga sa public utilities, advertising and education. Sa inyo ho bang mga sariling pag-aaral po, Professor, Dean, Commissioner, ano ang magiging tugon nyo dito na sinasabi nila na hindi eh, masyado tayo mahigpit, sarado tayo, buksan natin?
Ted, hindi po tayo sarado. As a matter of fact, in 2022, we passed Republic Act 11659. Ito po yung Republic Service Act as amended, yung 86-year-old Public Service Act na bago po yan. Nandyan po ang Foreign Investments Law, Retail Trade Liberalization Law, at ang sabi ng ating mga ekonomista, we have one of the most liberal investment laws in the country, in the world, even in the world, because of this Republic Act 11659. Ngayon po, pwede nang pumasok po, even 100% ang foreign companies sa telecommunications, airways, airports, shipping, etc. No? Except for basic industries that would affect our national security. Now, because of this investment laws, we have encouraged foreign players to come in. Maraming pumapasok na, Ted, po eh. The problem with us, Ted, no, sa ating bansa, na concern ng mga foreign investors at ang ating mga kabayan is corruption. Anong sabi ng ombudsman? We lose 700 billion pesos every year because of corruption. How can we encourage investors? Bureaucratic red tape for a business to operate, like instance, renewable energy, anong sabi ng isang eksperto? 167 signatures. We have slow internet and expensive electricity cost. How can manufacturers establish companies in the Philippines, car assemblers, etc., etc., kung napakamahal ng electricity? I think these are the problems that have to be addressed by our legislators. At sa ating saligang batas, Ed, napakaraming provision dyan that provides the state shall. Sa Article on Social Justice and Human Rights Provisions, 26 provisions na nag-uumpisa the state shall. Not yet fleshed out by Congress ang many of these provisions. How much more sa other articles? That's why they have to attend to the serious business of lawmaking, not constitution making.
Opo. So dito po sa sinasabi ho ninyo, ang problema is yung ease in doing business and cost of doing business.
Totoo po yan, Ted. That's very true. Aha.
At dito po sa sinasabi ho ninyo na ang dapat pong tugunan ng Kongreso ay ang pangangailangan sa enabling laws doon sa 26 provisions ikanyo na ang simula sa saligang batas ay the state shall, meaning ito yung minamandato na dapat po na nagagampanan ng Estado, pero dahil general po ang provision, walang enabling law.
Totoo po, Tess. Halimbawa na lang, Tess, Ted, no? Punta tayo sa Declaration of Principles. May isang provision dyan about the need for a legislation. Yung political dynasties. So, but until now, since the ratification of the Constitution in 1986, 1987, no law has been passed by Congress. Always frozen in time ang constitutional provision na ito. At napakarami pa, Ted, na dapat baguhin sa ating saligang batas. Bakit hindi ito pagtuunan ng pansin? Yung control ng politics and economy by a few is what hinders our national progress as a people. Sinasabi nila, Ted, to unlock the promise and potential of the Philippine economy, you have to charm foreign investments. Pero ang tingin ko po dyan, Ted, to unlock the greatness of every Filipino, dapat greatness po, internal po eh, is to flesh out these constitutional provisions in the Constitution. We can only have external miracles if you have internal miracles inside the Philippines. So yan po ang comment ko po, Ted.
Opo. May tanong ka ba, Cha? O, kasi kung ano, meron pa ako ibang tanong. Go ahead.
Yes. Attorney, ito po mga binabanggit ninyo na corruption, bureaucratic red tape, slow internet, electricity cost na dahilan kung bakit talagang mababa yung foreign investments natin dito sa bansa. Ito na rin yung binanggit ng ilan pang ekonomista at ng ilang may akda mismo ng 1987 Constitution. Kung ganun na ito ang mga dahilan kung bakit kakaunti ang pumapasok dito na investment sa Pilipinas, bakit pinagpipilitan pa rin po nila na yung pag-amyenda sa yung economic provisions ng Chacha ang magiging dahilan para po mas dumami yung magiging investors dito sa Pilipinas? Yun pa rin po kasi ang pinapain nila na ito daw po talaga ang kailangan.
Totoo po yan, Chacha, no? Ang ating saligang batas ang whipping boy or scapegoat. Nakakaawa naman po. Isang dokumento ang nagiging salarin sa mga problema ng ating bansa. But the truth is, hindi po ang Constitution po eh. Mismo si Claro M. Recto nagsabi, ang dapat baguhin yung ating character as a people. Ang takot ko lang po, Ted at Chacha, pag binuksan natin ito, Who knows in the future, sasabihin nila, and nabuksan economic provisions, why not the political provisions? Yung US Constitution na at Ted at Chacha was opened up in 1791 through 10 amendments. Thereafter, flood of 11,000 amendments were introduced. Doon po ako natatakot, Ted, eh, sa libo-libong amendments that will be introduced. Ang saligang batas po ay dapat permanente po, no? Na hindi po pabago-bago. Hindi po Mickey Mouse o Kengkoy na binabago palagi. Ang binabago po ay batas, hindi po ang saligang batas.
Oo. Yun pong binabanggit ng ilang mga mambabatas na hindi, yung economic provisions lang ang gagalawin natin. Iba dun sa sinabi nyo kanina, major overhaul na siguro mas dapat maintindihan ano, ng mga kababayan natin ngayon na pilit, oo.
Paano posible mangyayari kaya yon?
Totoo po yan, Ted and Chacha, no, na sabi nila minor lang ito, economic amendments. But bumabangga po yan sa basic philosophy ng ating saligang batas on national economy that is effectively controlled, independent economy effectively controlled by Filipinos. Doon po ako nababahala po eh. But nabuksan po ito, a spark can start a prairie fire. Isang malaking sunog po at uubusin po ang provision ng ating saligang batas.
So maaring ito ay subok lamang kapag nakalusot, Professor?
Posible po, Ted, no? Dahil nga po batay sa karanasan ng ibang bansa, no?
Okay.
For instance, sa Thailand, 1932, nagkaroon ng isang revolusyon po doon, yung monarchy napalitan, na bago ang isang saligang batas. Up to this day, they have 15 constitutions sa Thailand. Kaya doon po ko nababahala po, baka sabihin po ng mga bagong kongresista, kasi may halalan naman po sa darating na halalan, 25. Eh, napag-usapan nung nakaraan yung economic provisions. Bago na ito eh. This is a new leadership. So we address the political provisions also.
Aha. Okay.
So people forget. Memory is short. Kaya doon po ako nababahala, Ted, pag binago po natin ngayon ang saligang batas.
Opo. Opo. Sir, bagamat kayo po ay sang-ayon sa pinaiiral ngayon na mode, ano, of the amendment ng both houses, tingin po ninyo, kailan po kaya ito magiging justiciable para po questionin na sa Supreme Court?
Kung ito po ay naaprobahan po ng ating mababang kapulungan at ng Senado, so may batas na po na sila po ay may batas na sinasabing pwede na ang plebisito, pwede nang isumite sa COMELEC. Then it becomes justiciable kasi may batas na po, Ted, eh.
Opo.
Meaning rights will be affected and these rights have to be protected by the Supreme Court.
Opo, opo. Opo. Sir, kung amin po lang aabusuhin ang inyo pong kabaitan <laughs> this morning, opo, kung ito po ay humantong na doon na maaari ng questionin, doon po, ano pong mga maaari pong mga pwedeng question dito?
Opo.
Kasi meron pong iba dito sa mode na ginagawa ngayon, no? May mga ibang kaisipan. Kayo po, ano po ang maaring atakihin dito ng mga kontra sa ginagawang ito ng dalawang kapulungan?
Number one po, yung binanggit pong opinion ni dating Chief Justice Renato Puno, yung until otherwise provided by law. Baka tama ng ibang provision, hindi lang po ito. And through simple legislation, pwede pong erase yan. No? So, number two, itong three economic provisions would affect the basic philosophy of the Constitution on national economy effectively controlled. Yan po ay isang provision na tatamaan ng mga economic provisions na ito. So isa rin po yan na pwede pong questionin ng sino man sa any taxpayer sa Korte Suprema. And I'm sure there are other issues that would be raised by ordinary taxpayer.
Professor, pwede ho ba din kapag ito'y kumbaga nailusot na po, example sa lower house, no? Dahil po nagkakaiba sila doon, di ba? Doon sa isa pong provision na klaro po, the Congress, no? Voting, ano ho, pag 3/4 votes ang kailangan. Dito po naman sa Senate RBH 6, nakalagay po, voting separately. Pwede ho bang idulog na ito para po ma-resolve na ang usapin? Kung yan by voting jointly or separately, nang sa ganun po maipahinga na po itong isyong ito at magkaalaman talaga.
Sa ngayon po, Ted, yan po ay preliminaries pa lang ang discussion dyan.
Mhm.
So wala pang konkreto, no, na desisyon ang bawat kapulungan.
Mhm.
Yan po ay lumalabas lang sa discussion nila.
Mm.
For instance, sa Senado may committee hearings pa rin, listening to experts.
Mm. Mm. Mhm.
Sa mababang kapulungan, committee as a whole, nag-uumpisa na sila.
Mm. Mm.
So baka premature pa sa ngayon na, Ted, na i-raise yan sa Supreme Court.
Okay. Okay. Pero sir, hindi ho ba ang papatay sa sunog na ito para hindi na po umabot pa ng Supreme Court ay madali namang magagawa kung sakasakali po lamang na meron pong ilang mga nationalist senators na boboto po kontra sa RBH 6 and we need 5 votes. Pag ho nagboto ng 5, tapos na boxing.
Ay, sang-ayon po ko sa iyo, Ted, no? Kasi pag yung 3/4 po na sinasabi mo, Ted, yan yung pag-convene ng Senate as a Constituent Assembly or Chacha. 3/4 to constitute a Chacha Constituent Assembly, CONAS, yung mababang kapulungan. Halimbawa, hindi po naaprubahan yan. Nagkumontra po yung ilang senador sa pagkakaroon ng CONAS or Constituent Assembly. Kahit na ipasa sa Kongreso po yan, hindi po matutuloy ang ating plebisito.
Ayun. Kasi po, ang 3/4 ng Senado ay 18.
Opo.
Okay, eh 24 sila. So kailangan mo nang ng lima na hindi papabor dito, patay na sunog.
Oho. Patay na po ang sunog. Kung susundin ng ating mga senador yung kanilang original statement, no, na against charter change, etc., etc., yung position paper nila, eh matatalo po yung those in favor of charter change.
Oo. Oo. Opo. Yun ho ang isa sa mga paraan para hindi tayo gumasta, matigil na ang ingay na ito, and we can move on and focus on more very urgent matters.
Ako po ay sangayon po sa nasabi mo, Ted.
So we need 5 votes. <laughs>
Opo.
Opo, sige po. Lastly po, sir, gusto ko lang pong, again, ano ho, kunin po inyong kaisipan dito. Nabanggit nyo nga itong mga provision ano ho, sa saligang batas na ang sinasabi nga po, the state shall. Ito ho, no, noong pong 1989, no, nagsimula na po ang diskusyon sa Senado dahil po sa pagtugon nila sa provision po ng ating Declaration of Principles and State Policy, Section 27, the state shall maintain honesty and integrity in the public service and take positive and effective measures against graft and corruption. Bilang tugon, sila po ay nagpasa ng plunder law. Ano po?
Opo.
Ito'y naipasa 1991. Opo. Bilang tugon nga dito sa sinasabi po na para sa leksyon ng nagdaan, mandarambong ay pigilan at ito ang ating ipinasa. Napasa ito ng Kongreso. Pero ang tanong, sir, magmula noong pong 1989 hanggang ngayon, ang isyu pa rin po ng corruption ay namamayagpag. Ano sa palagay ninyo ang problema ng bayan ito na hindi masugpo-sugpo ang talamak at walang habas na pagnanakaw sa pera ng bayan?
Alam mo, Ted, dapat ang iluluklok natin sa ating pamahalaan ay yung taong talagang may prinsipyo, may paninindigan. Kaya dapat po sa halalan, dapat piliin talaga po yung mga kandidatong magsisilbi, maglilingkod, sinsero po ang intensyon para sa bayan. We can pass so many laws, Ted, no? But unless backed up by character, by and principled candidates na ang pangunahing ambisyon o aspirasyon ng taong bayan, difficult to change. Maganda man ang bahay kung ang nakatira dyan ay mandarambong, sabi mo. That house will be unpeaceful.
So, para sa akin po, hindi sapat na may napakagandang saligang batas tayo, magandang mga batas, unless backed up by the character of the powers that be, yung nanunungkulan sa ating bayan.
Napakaganda pong pakinggan at nakapagbibigay po sa amin dito, sa mga nakikinig sa inyo ng inspirasyon. It's been a very productive discussion. Professor, Attorney, Commissioner, Dean, <laughs> Sir Rene.
Ako, maraming salamat, Ted. Maraming maraming.
<laughs>
We praise the Lord for everything, Ted and Chacha.
<laughs> Opo. It's been a long time. Sir, thank you very much po and we'll be keeping in touch.
Maraming salamat po, Ted. Maraming salamat po. And Chacha, maraming salamat po.
Opo. Si former COMELEC Commissioner, ano po, at yan po ay po, magna cum laude graduate ng Bachelor of Arts in Political Science at nagtapos po ano ho, ng abogasya diyan po sa Universidad ng Pilipinas.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.